Condo. Noong twenty twenty-two, nagbakasyon kami ng asawa ko sa lungsod ng Davao. Pagkababa namin sa paliparan ng Davao, dumiretso kami patungong GenSan at bumalik agad sa lungsod ng Davao kinabukasan. Sa mga grupo sa Facebook, kami nakapagpareserba ng matutuluyan, isa itong condo na nasa tapat mismo ng isang mall. Dumating kami ng mga bandang alas siyete ng gabi sa condo, pagod na pagod dahil sa biyahe namin mula sa GenSan. Sa unang gabi pa lang, kahit sobrang pagod kami, gising na gising pa rin ang aming diwa. Pakiramdam namin ay may nakamasid sa amin kahit nakapikit na kami. Pareho naming naramdaman yon ng aking asawa. Pagsapit ng alauna ng madaling araw, nagising ako dahil sa isang malakas na tunog at nakita kong nakabukas ang pintuan ng balkonahe. Mahimbing ang tulog ng asawa ko sa tabi ko. Agad ko na itong isinara at pagkatapos ay dumiretso ako sa palikuran. Pagbalik ko mula sa palikuran, may narinig akong tunog na tila may hinihila o itinutulak na gamit mula sa katabing silid. Hindi ko na ito pinansin. Inisip ko na lang na baka yung ibang panauhin lamang na nasa kabilang silid ang nag-iingay. Kaya bumalik na ako sa pagtulog. Nagising ulit ako bandang alas singko ng umaga at nakita kong nakabukas na naman ang pintuan ng balkonahe. Kaya sinara ko ulit ito ng maayos at nilock itong maigi. Kinabukasan, nagbiyahe kami ng apat na oras papunta sa Monastery of Transfiguration at apat na oras din pabalik. Pagbalik namin sa condo upang magpalit ng aming damit, nakita ko na namang bukas ang pintuan ng balkonahe. Tinanong ko ang asawa ko kung siya ba ang nagbukas at baka nakalimutan lang niyang isara. Pero ang sagot niya ay hindi raw niya iyon ginagalaw. Kaya binaliwala ko na lang. Sa ikalawang gabi namin doon, habang kami ay natutulog, nagising kami dahil naramdaman naming umuuga ang aming kama. Saglit lang ang pag-uga. Akala namin ay lumindol, kaya agad naming tiningnan kung may update pa sa Facebook. Pero wala kaming nakita na anunsyo tungkol sa lindol. Napatitig ako sa pintuan ng balkonahe at nakita kong nakabukas na naman ito ng malaki. Lubos akong nabahala. Nakabalik agad sa tulog ang asawa ko, pero ako naman ay lumabas sa balkonahe. May narinig akong ingay mula sa katabing silid, pero tumigil rin naman ito. Pagpasok ko pabalik sa aming silid, nagising ang asawa ko at tinanong niya, bakit parang may sumigaw?
Sabi ko sa kanya, oo nga, baka may nag-aaway lang sa kabilang silid. Matulog ka na lang. Pagkatapos noon, nakatulog din ako muli. Bandang alas tres ng madaling araw, nagising ako dahil sa sobrang lamig. Ang kumot namin ay wala na sa kama, nasa sopa na ito. Tinanong ko ang asawa ko kung siya ba ang nagtanggal ng kumot, pero sabi niya, hindi raw siya ang gumawa noon. Bigla na lamang naming narinig ang iyak ng isang babae mula sa katabing unit. Tumagal ang pag-iyak ng mga limang minuto. Pagkatapos nun, kusang bumukas ang pintuan ng balkonahe sa harapan namin. Kasabay nito, narinig namin na tila may nahulog at may mga sigawan. Dali-dali akong lumabas sa balkonahe pero wala akong nakita ni isang tao. Binuksan namin lahat ng ilaw, pati ang telebisyon. Nagtanong ang asawa ko, "Ano yon?" Sabi ko, "Hindi ko rin alam, pero kakaiba talaga." Dahil doon, hindi na kami nakatulog at naghintay na lang hanggang mag-umaga. Tinawagan ko ang may-ari ng unit at ipinaliwanag ko na parang may kakaiba sa silid at gusto sana naming lumipat. Pero ang sagot niya, hindi raw niya ako marinig ng maayos dahil sa sobrang ingay sa likuran ko na parang may mga sigawan. Pero malinaw ko naman siyang naririnig. Lumabas ako sa balkonahe at doon naging mas malinaw ang boses niya. Bigla kong narinig ang malalakas na sigawan mula sa loob ng silid namin. Tinanong ko ang asawa ko kung ano yon, pero sabi niya, wala naman siyang naririnig. Binalikan ko ang may-ari at tinanong kung may panauhin ba sa katabing unit dahil sobrang ingay nila. Ang sagot niya sa akin ang nagpapatindig ng balahibo namin. "Sir, bodega po namin yung kabilang silid. Imposibleng may tao riyan. Ililipat ko na lang po kayo sa ibang unit." Pagkarinig namin noon, agad kaming nakaramdam ng kilabot. Mabilis naming inimpake ang aming mga gamit. Sa bagong unit na tinuluyan namin para sa ikatlo at ikaapat na gabi, maayos na ang aming tulog. Coffee shop. Isang gabi, nagkape at uminom kami ng kaibigan kong babae sa Rizal, mga bandang alas nuwebe ng gabi. Nakamotor lang kami papunta ron. Pumuesto kami sa isang kapehan na may tanawing napakaganda. Medyo ginagawa pa ang lugar, may bahagi pa nga sa viewing deck nila na nakaukit yung pangalan ng lugar pero halatang hindi pa ito tapos. Yung C R nila, Bukas na bukas at walang kahit anong ilaw. Nakakatindig balahibo na agad ang pakiramdam. Umorder muna kami ng kape, dalawang bote ng alak at kaunting pagkain. Nagkwentuhan lang kami. Pagsapit ng pasado alauna ng madaling araw, nagpaalam siyang pupunta ng C R. Madilim na madilim na noon at karamihan sa mga tao sa paligid, lasing na o nagsisiuwian na. Pagbalik niya, maputlang maputla siya. Tinanong ko kung ayos lang siya pero hindi siya sumagot. Sinubukan naming ituloy ang usapan pero wala pang limang minuto. May naramdaman akong kakaiba, parang may malakas na pagyanig sa sahig. Ang estruktura kasi ng lugar ay parang bakal na entablado, kaya ramdam na ramdam kapag may mabigat na gumalaw. Napalingon ako sa hagdan. May nakita akong malaking anino. Tumingin ako sa kanya at sabay kong sabi sa kanya, "May kasama tayo." Sumagot siya, "Oo, nakikita ko sila, umalis na tayo." Hindi na siya nagsalita pa. Agad kaming nagmadaling umalis. Habang naglalakad kami papunta sa motor, hindi siya umiimik. Nakayuko lang habang naglalakad at pakiramdam ko'y lalong dumidilim ang dinaraanan namin. Pagkaandar ko ng motor, ibinaba ko agad yung side mirror sapagkat ayokong may makita pa na kung ano. Pero habang binabagtas namin ang pababang daan sa Rizal, kahit na umaabot na ang motor sa takbong pitungpu, ang bigat pa rin ng motor. Ramdam ko na may parang bumabalot sa amin. Nang marating na namin ang maliwanag na bahagi ng kalsada, doon lang gumaan ang pagpapatakbo ko ng motor. Doon lang ako nakahinga ng maluwag. Bigla niya akong niyaya na dumaan sa isang kainan. Doon niya tuluyang ikinuwento ang totoo. Sinundan daw kami. Hanggang sa intersection. Yung aninong nakita ko raw sa hagdan, nilalang daw yon na galit na galit sa amin. Hindi na niya sinabi kung bakit, pero kinausap daw siya nito. At yung mabigat na pakiramdam habang pinapatakbo ko yung motor, dahil daw may apat na espiritong humihila sa amin. Naghahanap daw sila ng tulong dahil winasak na ang lugar na dati nilang tinutuluyan. Tinanong ko siya kung ano ang hitsura nila. Sabi niya sa akin, "Wag mo na alamin, hindi ka makakatulog pag nalaman mo." Kaya hindi na ako nagtanong pa. Naghintay na lang kami ng liwanag bago umuwi. At mula noon, hindi ko na kailanman binalikan ang lugar na yon kahit pa may mag-aya sa akin. Hotel Layover. Noong ako'y bago pa lamang na crew ng eroplano, may isang lodging sa isang bansa sa Timog Silangang Asya na madalas naming tinutuluyan. Sa totoo lang, may weird na reputasyon talaga iyong lugar na iyon sa mga kasamahan ko.
Sabi nila, may mga hindi raw nakikitang kasama roon. Isa sa mga kabatch kong Pilipina ay may sarili ring nakakatakot na karanasan. Pero ako, dahil wala naman akong third eye at sa totoo lang, medyo wala rin akong pakialam sa mga ganyang kwento. Binaliwala ko lang yung mga sabi-sabi. Kahit pa binibiro ako ng mga kasama ko na baka ako na raw ang susunod na makaranas ng mga pagpaparamdam. Sana pala, nakinig ako. Sobrang nakakapagod yung flight sa araw na iyon. Punong-puno ang eroplano dahil holiday season na nung mga panahong iyon, kaya kagaya ng inaasahan, talagang napagod kaming lahat. Gabi na kami nakababa ng eroplano. Kahit pagod na pagod na kami, may iilan pa rin gustong magpunta sa pool o uminom. Ako naman, hindi muna sapagkat ang tanging gusto ko lang ay makapagpahinga at makapag-video call sa aking kasintahan noong mga panahong iyon. Pagdating namin sa hotel, parang may kakaiba ka ng mararamdaman. Gloomy ang paligid ng hotel. Siguro dahil ang mga ilaw na naroon ay dilaw, kaya may kakaibang dating siya. Pero sanay na rin naman ako sapagkat may mga lodgings na ganoon talaga ang itsura ng kapaligiran. Yung ibang mga babaeng kasamahan ko, nagkayayaang magsama-sama sa iisang silid. Ako naman ay mag-isa lang sa ibang silid sapagkat kakausapin ko pa nga noon sa video call ang kasintahan ko. Yung silid ko sa hotel na iyon ay nakaharap sa isang bukas na hardin na maraming puno, pero sobrang dilim sa labas dahil walang kahit na anong ilaw doon sa hardin. Nakakakilabot pero wala naman akong magagawa. Pagpasok ko sa kwarto, para akong pumasok sa makalumang bahay, puro lumang disenyo ang mga gamit na nasa loob. Nung nasa loob na ako, binuksan ko lahat ng ilaw, inayos ang aking mga gamit at naghanda para maligo. Wala namang kakaibang nangyari sa simula kaya nakampante ako. Pagkatapos kong maligo, umorder ako ng pagkain sa room service at binuksan ko yung tablet ko upang makapag-browse. Nung dumating yung staff ng hotel kasama yung in-order ko, tinanong niya ako kung maayos ba daw ako at kung nagustuhan ko ba raw yung silid. Napaisip ako dahil parang weird yung pagtanong niya pero baka sadyang maalalahanin lang sila. Nang mga isang oras matapos akong kumain, pinatay ko na halos lahat ng ilaw bukod sa isang iniwan kong bukas kung sakaling magkaroon man ng emergency. Pagkatapos, humiga na ako sa kama, medyo antok na, habang hinihintay ko ang tawag ng kasintahan ko, nakatulog ako. Agad akong nagising sapagkat bigla kong naramdaman na parang may matalim na kukong kumalmot sa likod ko. Akala ko lamok lang o insekto yon.
Kasi nga may siwang ang pinto at bukas pa ang hardin sa labas. Chinek ko yung kama pero wala naman akong nakita. Sabi ko, baka guni-guni ko lang. Pero hindi nagtagal, naramdaman ko ulit yung kalmot. Ngayon mas matindi na. Parang may apat na daliring sabay-sabay na kumalmot sa likod ko. Doon na ako natakot ng sobra. Sigurado akong hindi iyon insekto o kahit anong hayop. Walang ganong klaseng kuko ang hayop. Sa sobrang taranta ko, kinuha ko agad ang cellphone ko at bumaba sa front desk ng hotel. Habang umiiyak, gulo ang itsura, walang bra at walang tsinelas, pero wala na akong pakialam. Nagulat yung receptionista nung nakita niya ako at tinatanong niya ako ng maigi kung anong nangyari. Sinubukan kong ipaliwanag ang nangyari kahit na putol-putol at puno ng hikbi ang aking pagsambit. Tinawagan ng isa sa mga empleyado ng hotel ang mga supervisor namin sa paliparan, pero isa lang ang sumagot, kaya siya lang ang bumaba kasama ang first official namin. Wala rin yung kapitan sa kanyang silid. Tiningnan nila yung likod ko, nakita nila na ang daming kalmot. Yung iba ay namumula at namamaga, pero yung apat, bahagyang dumugo. Hindi ko kayang bumalik pa sa silid na yon. Tinawagan ng hotel ang kanilang medic upang gamutin ang mga kalmot ko sa likod. Ayoko na ring istorbohin ang iba pang mga kasamahan namin, kaya doon na lang ako sa resting quarters ng mga empleyado ng hotel nagpalipas ng gabi. Humingi lang ako ng kumot at unan. Nakabukas lahat ng ilaw at naka-video call ako sa kasintahan ko habang sinusubukan kong makatulog kahit na pagising-gising ako. Nung maliwanag na, bandang mga alas diyes ng umaga, bumalik ako sa kwarto kasama ang dalawang employee ng hotel para kunin ang aking mga gamit. Inalok nila akong lumipat sa ibang room o makisalo sa kwarto ng iba kong kasamahan, pero tumanggi ako. Gusto kong doon na lang ako sa resting quarters hanggang oras na ng alis namin para sa susunod na flight namin. Hindi ako nakapagtrabaho sa flight na iyon. Nakaupo lang ako sa harapang bahagi ng eroplano nakatulala. Ang sinabi na lang nila sa iba naming kasamahan na may sakit ako. Ngunit kalaunay kumalat pa rin ang kwento tungkol sa nangyari sa akin sa hotel. Hindi ko na alam kung sino pa ang nagpakalat ng kwento. Pagdating namin galing sa flight, may mga sumundo sa akin mula sa opisina at dinala nila ako ng direkta sa klinika ng aming kumpanya. Pinatingin ako ng kumpanya sa aming flight doctor, pati na rin sa psychologist ng kumpanya. Hindi nila masabing guni-guni ko lang iyon sapagkat kitang-kita mo na may mga kalmot sa likod ko. Sabi ng doktor, parang galing daw sa kuko ng tao ang mga kalmot dahil ang haba at ang pagitan ng mga kalmot ay kagaya ng sa kuko ng tao.
Kinuhanan pa nila ng larawan ang mga kalmot sa aking likod para sa dokumentasyon at binigyan din nila ako ng gamot. Kinausap din ako ng psychologist upang maikwento ko ang mga nangyari. Halos dalawang oras ako ron bago ako nakabalik sa accommodation namin. Minonitor pa nila ako ng ilan pang mga araw para masuri kung maayos na ba ako. Dapat may flight na ulit ako. Pero sinabi ko sa supervisor namin na hindi pa ako handang magkaroon ng flight schedule. Binigyan niya ako ng sick leave. Walong araw kung mananatili ako sa bansang yon o labing apat na araw kung uuwi ako. At pinili kong umuwi. Sobrang relihiyoso ng previous fiancé ko, kaya dinala niya ako sa isang albularyo upang magpatawas. Sinabi ng albularyo sa akin na pagtripan daw ako ng ibang nilalang. Binigyan niya ako ng maliit na pulang supot bilang pangontra at sinabihang isuot ko ito palagi. Sinunod ko ang kanyang payo hanggang sa lumipad ako papuntang Australia at nakumpiska ito ng security sa paliparan. Simula din nung pangyayaring iyon, nagkaroon ako ng ilang mga bagong kagawian. Kagaya ng palagi na akong kumakatok sa pinto ng kwarto ng lodgings habang nagsasabi ng tabi-tabi po bago pumasok. Nilalagay ko rin ang sapatos ko sa magkasalungat na direksyon sa likod ng pinto. Sinabihan kasi ako ng isa kong kasamahan na nakakatulong daw iyon. At ngayon, natutulog na ako na bukas lahat ng ilaw, araw man o gabi. Kalaunan, nakarinig pa ako ng iba pang kwentong kababalaghan mula sa mga iba ko pang katrabaho na may mga pangyayari pang kahalintulad sa aking naranasan, doon din sa parehong hotel na iyon. Sa bandang huli, pinalitan rin ng kumpanya ang tinutuluyan namin pag nandoon kami na destino sa bansang iyon. Mas malayo ang bagong hotel, mas moderno, at sa pagkakaalam ko, wala nang kakaibang karanasan roon.